Ayan, good morning mga Lodi. Ayan, laki ng lowtide ngayon. Tayo dito sa ano, yung buhangin. Tingnan natin dito mga idol. Kukuha tayo ng ano, ng sihi. Sihi dito sa amin tawag. Kukuha tayo ng sihi mga idol. Ayan. Ayan mga idol, oh. Medyo madilim ang ano, parteng Mindoro. Ayan oh, ayan oh. Ayan mga idol, sa likod ito, Mindoro yan. Ayan. Umang, oh, umang. Ayan mga idol, mga umang. Mga idol, ang umang. Umang. Ayan, umang. Mga idol, oh. Umang. Tingnan natin siya dyan. Ang umang. Ayan mga lodi, oh. Ang laki ng lowtide. Ayan, oh. Pero wala kang makukuha dito. Wala na, naubos na ng ano. Ubos na ng laman dagat. Diba sa ibang lugar, marami kang makukuha, pero dito halos wala na. Meron siguro, pero pailan-ilan. Ayan, oh. Tingnan mo, lawak, oh. Tingnan nyo mga idol, oh. Hanggang doon. Kaya lang, wala na. Ito mga idol, meron nakita tayo, umang. Ito mga idol, oh, umang. Ito na lang makukuha nyo, kinakain din to eh. Ayan, oh, kita nyo, oh. Yan yung parang may ano sa likod to. Malambot. Yan, kinakain niya. Sa ganitong klase ng umang. Hindi yung umang na nakukuha sa mga gilid-gilid ng ano, ah. Kasi ano yun, maduming klase ng umang. Ito malinis sa dagat. Kinakain to, mga idol. Pero hayaan lang natin siya dyan, oh. Hayaan lang natin dito sa, yun, lagay natin dyan sa bato. Kasi isa na siya. Pag marami, kainin natin yan. Wala eh. Hindi na tayo ano ngayon.
Kumbaga, ang sihi ngayon ay ano na, naubos na. Tingnan nyo mga idol. Pero minsan pang tiyaga ka lang. Oh. Ay mga idol, oh. Ito mga idol, oh. Nakakuha ko nito, oh. Ang tawag dito sa amin, taktakin. Ito masarap to pag marami, oh. Ganito. Klase ng laman dagat na to. Taktakin. Walang makuha. Walang makuha. Laman dagat. Sa laki ng lowtide mga idol, wala. Dati nung dito kami kabataan pa na nangunguha. Ang dami namin nakukuha. Mga diba, clamshell. Kima ang tawag dito sa amin. Ngayon wala ka naman. Makikita gano'n, naubos na. Itong ganitong klase mga idol, kinukuha rin kasi ito ng ano, minsan sinisisid lang nila kaya hindi na pag lowtide na wala ka na makita, bihira na lang. Sinisisid to ng mga ano, ng magagaling manguha nito. Ayan mga idol, oh. Nakakita ko ng ano, kima. Ayan, oh. Ayan mga idol, oh. Ayan, oh. Kima, ayan, oh. Yun yung clamshell. Nakasingit, kaya lang wala tayong pangkuha. Ayan. Tutusukin ko at iikom yan. Ayan, oh. Yan yung clamshell, oh. Ayan. Ayan, ayan. Yan, masarap yan mga idol, oh. Yan nagtatago minsan ang perlas. Ayun, hindi siya makaikom dahil naputol yung ano. Kukuhanin natin yan mga idol. Try natin kuhanin. Susungkitin natin ng ano natin yung ano. Tatanggalin natin yan para makuha natin. Kaya mga idol, hayaan natin siya dyan. Para lumaki lang siya. Mahirap kuhanin eh. Kasi nakaano na siya. Nakasingit yung kanyang bahay sa ano. Ayun. Ayan. Hayaan natin siya dyan. Hayaan na lang natin para lumaki pa siya. Ayan. Diba? Ito, clamshell. May nakita tayo dito ano, starfish. Ayan. Ayan mga idol, oh, starfish. Ayan, oh. Hayaan lang natin siya dyan sa tubig. Para, ayan.
Para mabuhay siya. Subukan natin magmukbang mga idol ng balat. Balatan. Mga idol, magmumukbang tayo. Tikman natin, mga idol. Mukhang masarap. Ayan, mga idol. Sama ng lasa. Ayan, oh. Pangit ang lasa, mga idol. <laughs> Pero kinakain to pagluto. Pero yung tikman mo, yung kainin mo ng hilaw, ay hindi, ano. Hindi maganda. <laughs> Kalokohan na lang yung mga nagmumukbang na ano, mga kumakain ng mga ganito.